Guys, dito po kami sa Lopez. Kami po yung maghahapunan.
Ano na?
Ito po yung aming ulam, guys. Oh, hapunan po namin sa Lopez.
Nasaan yung sinigang?
Ayan po yung aking anak na genius. Ito yung aking darling.
Ano, pinapaparito mo si Kunsala?
Hindi pa, maya-maya na. Aga pa naman.
Ito po yung ano, aming ulam for today.
May sabaw? Pinapaparito daw siya.
Ay, may sabaw pala, darling. Ayan, oh, may sabaw totoy. Ah, may guys.
Pinaparito.
Ayan po. Ito pa po, guys, gabi. Yan po ang hapunan namin ngayong hapon dito sa Lopez. Dito na po kami ngayon sa Lopez. Yan po, yung anak ko po. Kain po tayo. Kain po.
Kain po tayo, kain po.
Yan po ang aming ulam, sinigang, gabi.
Nasa yung sinigang? Wala.
Ay, darling, oh.
Walang lagayan ng ano.
Mamaya. Ito yung aking mga halaman dito. Ito siya, guys. Ganda.
Hindi mo naman.
I said, oh, and I made a noise, and then it shot me.